So, ayan, pumunta ako dito sa store na a dollar twenty-five each. Mga lobo. Sa mga birthday, birthday. So, lahat is one dollar and twenty-five cents. So, buti na lang dito walang sound. Wala pang sound. Kaya nakapag-video ko. Kaya ako'y nakapag-video. Yan. So, one twenty-five din yan. Pero yung mga big items nila parang five dollars. Katulad ng damit. Ganon. So, that one is one twenty-five. Lagyan mo na lang siya ng laman sa loob. So, ready na yung gift mo. Para sa mga bata. Yan. Mga laruan. Ayan o. Oh, Dati ko yung nilalaro. Checkers. So, lahat yan, one twenty-five lang. Yan. Ayan, kasi magsa-summer na. Ready na din yung kanilang, alam mo mga bata dito. Tinatapon nila yan pagkatapos nilang gamitin. Tapon na. Oops, pumatak. Aray ko, hindi ako nagkuha ng basket. Kasi titingin lang talaga ako dito ng mata para sa donut. So, ayan o, ang dami na, one twenty-five. Yung marker. So, ito, one twenty-five din. Yan, sa mga school supply na yan.
Sa mga aso. So, one twenty-five din ang mga treats. So, halos lahat one twenty-five. Asan ba yung five dollar? Titingin ako ng five. Ito, ang laki, oh, one twenty-five din. Parang wala na. Lahat ay ano, one twenty-five. Ano yung potato? Potato. So, isang balot nito, one twenty-five din. Parang inalis na nila yung mga tigpa five dollar. So, chocolate, one twenty-five. Ayan, one twenty-five. Ang gusto ko dyan, ito yung caramel. Caramel. So, pumunta ako dito para humanap ng eyeball para sa palagay sa donut. Kaso, wala silang tinda ngayon. Ayan, one twenty-five, one twenty-five. Mura na to kasi ang dami niya. one twenty-five lang. Tapos may mga frozen din sila. one twenty-five din yung mga frozen. Pizza, yung ganang kalaki. May ice cream. And then dito yung mga gamit, one twenty-five din. Parang ang dami ko na yatang kababanggit ng salita na yun. Yan. Punta tayo dito sa kabila. Okay, dito pala. Oh, may mga bag na pala sila, brown bag. Yung mga pinggan, oh, one twenty-five din. Mura na. Ang gaganda, one twenty-five. So, magkano yun sa atin? Parang seventy-five pesos. Yan.
So, ayun nga. one twenty-five din. Tsaka dito, gift card.
I'm gonna sneak outside real quick. Ma'am, I'm gonna sneak outside real quick. Yes, ma'am. Okay, baby, I got you. Get you money. Then I'm gonna bring in all them, uh, you know, I got, I got like eight cases.
So, maaga pa ngayon kaya wala pang tao masyado. Lahat ng yan ay mura. Yan. So, ito ang laki na oh. Itong hanger oh, ilan ng ilan ng peraso. Parang anim. Tapos ito yung mga kagamitan sa ating kusina. Yan. May tinda silang posporo. Ito sa mga mahilig mag-camping. May dede ng bata. Hindi, punta tayo dito. May mga tsinelas din. So, ganun din yung price nila. Ayan. So, chocolate. Alam niyo ba dito mahilig sila sa chocolate. Kaya, ang dami-dami. Yan. Parang every okasyon, nagse-celebrate sila iba-ibang klase ng chocolate. Every okasyon.
So, ayan. Nilibot ko na ba yung buong store? God bless America. Ito yung mga panglagay sa garden. Ang gaganda, oh. Talagang partner yung mga kulay. Green, green. So, every occasion, yan. Partner-partner nila binibili. Ba, yung card naman ay two for one. Yung mga card nila. So, uso pa rin dito ang card. May mas mahal pa dyan. Nandun sa ibang tindahan, parang may five dollar, may six. So, ako, syempre, kuripot ako. Dito ako nabili. Parehas lang din naman. Parehas lang maganda. Ito pala, one dollar.
You got any birthday cards you think to put in there? Look at these little Monopoly watches.
Yan, one. And then dito, one din siya. Doon lang pala sa kabila yung two for one.
Ayan, ang dami. Happy birthday! Happy birthday sa inyo! And then dito naman sa kabila, so magse-celebrate ng Easter. So, nagbibigay din sila ng card. Siyempre, may mga pera silang nilalagay or message lang. So, one dollar siya. Sabi ko nga sa inyo, bawat okasyon, sineselebrate nila. Card man or chocolate.
I'm not a morning person. You're not? No.
Lagi yung magka-partner.
I hate morning.
Then, meron ditong mga thank you notes, mga thanks card. Ang ganda tingnan ano, kasi iba-iba yung kulay.
Yes, ma'am.
Parang bulaklak. Colorful.
Right, I I cannot.
Colorful.
I've tried and tried to. I thought I was adjusting by now. I've been doing this shit for five years. Nope. I understand. I understand. Yes, ma'am.
Then, ito yung kalapit, mga laruan ulit. Yan. Then, meron sila mga, you know, pang babies, mga maliliit na bata. So, lahat yan, one twenty-five. Pati yung mga books. one twenty-five. Monopoly.